Kailangan linisin guys. Yung dalawang ito guys, may mga marking to. Yeah, may mga marking yan, dapat mong tandaan.
Lagi.
Kabang?
Ya.
Obrigado ya? Yeah. Ito guys, yung strainer ng ano natin, uh, ito, ito yung itsura. Strainer ng ating high pressure pump. Yan. Isa to sa dahilan masisira yung ating mga gear. Yan. Itong mga gear to guys, ay ito yung nagpa-pump ng fuel. Ito, nagpa-pump ng fuel. Papunta doon sa common rail. Ngayon, pag ganito na itsura ng strainer ng ating high pressure pump, grabe yung dumi, kumakain na ng putik. Ito yung sisirain niya sa loob. Magagasgas na yan. Pag nagkaroon na ng gasgas yan, mag-i-exit na yung pressure ng fuel, hindi na buo. Isa yan sa cause din ng uh, low power. Kasi yung pressure ng fuel hindi na sapat. At uh, palyado na yung makina nyo.
Oi, irmão, irmão, já tá saindo, por mim controlar aquela eletrobomba, é?
Yeah. Iya, kaya.
Tá controlar.
Pag ganito yung sistema guys, kaya pang hasain to. Yan yung mga gasgas na yan, kaya pang hasain yan. Ito, hahasain din to. Pati ito, pwede pang hasain to. Tandaan nyo guys, yung mga gear na to, meron tong mga time, mga marking din. Hindi pwedeng magbaliktad. Meron tong uh, tanda na pa pagbalik nyo, doon nyo isisit. Yan. Yung gasgas nito guys, yung mga gasgas nito, doon siya magsisimula guys sa uh, poor maintenance. Matagal mag-change oil, matagal magpalit ng fuel filter. Yan. Pag matagal ka magpalit ng fuel filter, siyempre lahat ng dumi hindi na kayang i, i, i ano, i-control ng fuel filter mo. Dito na siya papasok. Strainer ng high pressure pump. Yun ang iwasan nyo guys, kasi pag ito yung nadali, medyo may kamahalan ng ang pisa na to. Yun lang guys. Sana yung video na to ay natulong sa inyo.